Para sa ating K News! Senator Kiko Pangilinan, inilaan ang parte ng P D A F allocation ng kanyang tanggapan para sa mga nasalanta ng Mount Bulusan. Binisita ni Senator Kiko Pangilinan noong ikadalawamput pito ng Nobyembre ang ilang bayan ng Sorsogon upang inspeksyonin ang mga nasalantang pananim at bisitahin ang mga mamamayang naninirahan sa bayan ng Bulusan. Sa kabila ng mapanganib na daan, tinungo pa rin ni Senator Kiko, ang chairman ng Senate Committee on Agriculture and Food at ilang mga kasamahan ang lahar flow site upang makita ang epektong dulot ng Bulkang Bulusan sa barangay ng Cogon. Sa pagbisita ng senador sa bayan ng Irosin at Juban, nanawagan ito sa mga mamamayan ng Sorsogon na sundin ang panawagan ng lokal na pamahalaan na lisanin at iwanan muna ang kanilang mga ari-arian kaysa malagay sa panganib ang kanilang mga buhay. Samantala, nakapanayam naman ng K News si Mang Ricardo Gonzales, isang magsasaka sa bayan ng Irosin, kung saan humingi ito ng tulong sa gobyerno upang mabigyan sila ng bagong binhi para makapagsimulang muli.
Pumunta ako kahapon doon, umakyat ako kahapon.
Okay ba naman ho?
Yung ano, yung kalabasa ko na yung kamatis, tapos yung luya, ano na, may mga ano na yung ano dahon.
Wala na.
Na ano na yung yung kalabasa, walang natira yung dahon eh.
Anong na
Tanim na panibago. Ang problema, yung mga ano naman, mga binhi, mga ano, yun ang problema namin. Yung mga pangtanim ng mga mga seeds, mga ano. Eh, mas maganda sana kung may magbigay sa amin ng mga ano dito para ano, para maka yung mga para tanim dito ng mga gulayan, makarecover din sa ano.
Mga buto ho, mga seed.
No. Mas mga pangtanim na mga maski na anong klase mga pangtanim. Kasi karamihan dito, yun ang hanap buhay dito eh. Ayun, magtatanim ng mga gulayin, mga ano. Buti na kapag isip ko ngayon, naka, nakatanim kami ng palay sa ano, sa bundok. Kung hindi nakapagtanim ng ano, ano, gutom mga buti. <laughs>
Bilang tugon sa panawagang ito, nangako naman si Senator Pangilinan na agarang bibigyan ng aksyon ang problemang ito ng mga magsasaka at makikipag-ugnayan agad kay Department of Agriculture Secretary Proceso Alcala. Ipinahayag din ng senador ang kanyang pagsuporta para sa isang permanenteng relokasyon para sa mga apektadong barangay at ang paglaan niya ng ilang parte ng P D A F allocation ng kanyang tanggapan para sa provincial government ng Sorsogon.
Meron na tayong nilaan na pondo, no, para sa sa uh, additional na pangangailangan kung kung uh, lumala pa ito, naka-standby na yan at uh, inilaan na natin kay Governor uh, Raul Lee. At siya mismo nagsabi, uh, sa ngayon sapat pa ang, uh, ang pagtugon sa ilang mga pangangailangan. Ngunit yung uh, isa pang problema, bilang chairman ng Senate Committee on Agriculture, marami sa ating mga kababayan yung kanilang mga tanim, uh, yung uh, hindi na magamit, hindi na matamnan, naapektuhan, may mga nabulok, no? Uh, bagsak ang kanilang uh, pagkakakitaan dahil dito. Uh, hihilingin natin kay Governor uh, Lee, imumungkahi natin na yung pondo na nilaan natin, yung uh, uh, partial doon, yung a portion of that, ilaan para sa immediate pampatawid assistance sa ating mga napinsala at na, na naubos ang kanilang uh, maaari sanang pagkakakitaan. At the same time, uh, minonitor din natin at uh, we are we are also uh, talking to the Department of Agriculture para dun sa mga dagdag na mga pananim, no, na maaari pang uh, uh, dagdag na suporta para dun sa mga napinsala na ating mga mga farmers. We're also looking at long term, at ito ay nabanggit ng sorry ng provincial government, yung permanent relocation ng ating mga kababayan na para hindi mayat maya eh, eh lipat, mayat maya eh iniisip kung ligtas ba sila o hindi. No? So yan din ang strategically sa long term kinakailangan natin tugunan yung usapin ng permanent relocation.